Isang mapagpalang araw po sa bawat isa po sa atin, mga kapatid, mga kaibigan, yan, at sa ating Panginoon Diyos na buhay. Amen po. Kamusta po kayo, mga kaibigan ko dyan sa Pinas at dito rin sa Korea? Yan, kung makikita niyo pong aking background, amen po, ay worship. Nag-worship po ang mga Koreans. Amen, dyan sa aking TV. So, yun po, ngayong araw na to, I want to share ang salita po ng ating Panginoon na binigay niya sa akin kahapon, sa aking isip. Nireveal po sa akin ng Panginoon. Amen po. Pahinaan ko lang ang TV. Yan. Ito po ay matatagpuan sa Book of Ecclesiastes chapter 3 verse 4. Amen. Isang verse lamang po ito at hayaan natin ang Panginoon ang magpalawak ng kanyang salita at ipaunawa niya sa atin yung message niya na ibibigay niya sa atin sa bawat isa. Amen po, no? And yan, meron po akong angel dito sa harapan. Yan. <laughs> Yan po yung ating gabay, aking gabay. Amen. So, ang anghel ng Panginoon. So, sige po. Sabi rito sa Ecclesiastes chapter 3 verse 4, panahon ng pag-iyak at panahon ng pagtawa. Panahon ng pagtangis at panahon ng pagsayaw. Sabi po sa salita ng ating Panginoon, salamat sa Diyos sa kanyang salita na pinabasa at binigay niya sa atin sa oras na ito. Sabi po dito, panahon ng pag-iyak. Amen. Sa buhay natin, napapanahon ang pag-iyak. Sa buhay natin, kasama ang pagluha, kasama ang pag-iyak. Amen. And sinasabi, panahon din daw ng pagtawa. Kung may panahon ng pag-iyak, may panahon daw po ng pagtawa. Ibig sabihin, ngayong umiiyak ka sa mga sitwasyon na pinagdadaanan mo, lumuluha ka, amen. Ang kapalit niyan, pagtawa, kasiyahan. Amen. Tsaka, hindi po papayag ang Diyos na habang buhay tayong umiiyak. Habang buhay tayo, meaning nalulungkot, namomroblema, lumuluha dahil sa mga problema natin. Amen. Gusto ng Panginoon na palitan yung iyak natin ng kasiyahan, ng kagalakan. Kaya tayo mga kapatid, kayo mga kaibigan, na may pinagdadaanan sa buhay, amen. Hindi habang buhay at hindi hahayaan ng Diyos na lagi kang umiiyak sa mga problema. Amen. Kung iiyak ka, kung paiyakin tayo ni Lord, iyak ng kagalakan. Amen. Iiyak tayo ng may kasiyahan sa ating puso. Kaya nga sabi dito, panahon ng pag-iyak at panahon ng pagtawa. Panahon ng pagtangis at panahon ng pagsayaw. Amen. Talagang sa buhay natin mga kapatid ko, kaibigan, daranas po tayo ng pagluha, ng pagtawa, pagtangis. Amen. At ang kapalit ng pagtangis at pagsayaw. Amen.
Sasayaw ka. Sasayaw ka hindi sa sayaw ng mundo, hindi sa sayaw o sa tugtuging makamundo. Sasayaw ka, iiindak mo yung katawan mo para purihin ang Panginoon sa buhay mo. Kasi bakit? Naging masaya ka. Yung lungkot na pinagdadaanan mo, yung bawat luha, amen, yung daming luha, amen, na nabuhos mula sa iyong mga mata, sa mata natin, dala ng sitwasyon. Amen, papalitan ng Lord yan ng saya. Papalitan ng Lord yan ng kagalakan. Kaya huwag kang mag-isip na sinasabi mo na hanggang dito na lang ako. Huwag. Dahil ang Panginoon, sinasabi niya sa iyo, anak, hindi habang buhay nandiyan ka sa sitwasyon na yan. Ilalagay kita sa sitwasyon na napakaganda, na masisiyahan ka, magagalak yung puso mo, matutuwa ka at magpapasalamat ka sa akin at magpupuri ka sa akin. Iindak mo yung katawan mo para sa akin. Yan ang sinasabi ng Panginoon sa iyo, sa akin, sa atin lahat. Kaya nga ang ganda ng verse, no? Panahon ng pag-iyak at panahon ng pagtawa. Panahon ng pagtangis at panahon ng pagsayaw. At itong verse na to yung binigay sa akin ni Lord kahapon habang sumasayaw ako ng papuri para sa Kanya with exercise. Yan ang nilagay sa akin ng Panginoon na yun pala, no? Hindi habang buhay tayong umiiyak sa problema. Papalitan ng Diyos ng kapayapaan, kagalakan, kasiyahan sa puso. Kaya mga kapatid, focus to Jesus. Huwag sa mga nasa paligid natin, huwag sa mga problema. Amen? Tutulungan tayo ng Lord because Emmanuel, God is with us. And God, Jesus, be with you and me. So yun lamang mga kapatid, and God bless. Bye! Saranghaeyo!